Funny versus sexy ang laban natin ngayon. Kaya unahin natin ang mga eksperto sa pagpapatawa, mga veteran stand-up comedians, ang Team Payaso.
Mga kapuso, nasa inyong harapan ang nag-iisang L B ng Clowns Republic. My name is Joey O.
L B, L Buendia.
L B.
L B, anong L B?
L B Bakla, mga kapuso, babangkok. Ano na?
Hello, hello everyone! My name is Rina Eli Biga. Kamukha mo?
Yeah.
Kamukha ko naman po ang tatay ko!
Yeah!
Hello everyone! Ako po si Henry G, ang nag-iisang kaboses ni K Z Tandingan.
Sample! Sample!
Ito, version ng Bahay Kubo.
Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari.
Hello po mga kapuso! Ako po si Divette Delfin, ang Little Diva ng Pampanga. Baklas! Ang baba naman ng bahay kubo mo.
Bahay kubo, kahit munti, sa kabila ko pulan, laban na!
Ayan po ang Team Payaso. Maraming salamat sa inyo. At ito na po makakalaban ninyo mga aktor na bumida sa mga series at pelikulang may L G B T Q themes, ang Team Boys Love.
Hello mga kapuso, ako nga po pala si Team Tupil, ang chinitong online creator at dancerist.
Hi mga kapuso, ako po si James Cisnero.
And ako nga pala si Jericho De Lozano Magingay! Hindi ko kaya tapa yung energy nito eh. Pero hello mga kapuso, I'm Hiro Shimoji.
Team Fearless Forecast. Ano sa tingin mo, ilang puntos kaya kukunin ng Team Payaso ngayon?
Siyempre naman, hindi kami papayag na makakascore sila. Pero malay mo, sa amin, makascore sila.
Pwede, pwede, pwede. Laban, laban kami dyan.
<laughs> Good luck, Team Payaso! Good luck din sa, of course, Team Boys Love. At stake is twenty, two hundred thousand pesos. Kaya alamin na natin ang sabi ng survey. Joel and Team, let's play round one. Let's go. Wow! Ah, Nep. Idol, Idol Eli. Sa?
Kamukha ko si Marian Rivera.
Ayan. <laughs> Ito na. Top five answers are on the board. Ano ang karaniwang wish ng mga ninong at ninang sa bagong kasal? Kim.
Um, sana magtagal habang buhay.
Sana magtagal ang samahan habang buhay. Nandiyan ba yan? Survey says.
Okay. Top answer, Tim, pass or play?
Play!
Okay, let's play. Let's go. Round one. Si James po, taga La Union. James, bati mo naman yung mga nanonood sa atin. Ang dami nanonood sa ating La Union.
Ay, binabati ko nga pala yung mga taga-suporta ko sa La Union na isa inyo guys. Sa mga nanonood sa Family Feud, ayan.
Yan. O ha? Tim, James, ano karaniwang wish ng mga ninong at ninang sa bagong kasal?
Magka-baby.
Ilan?
Sampu.
Sampu.
Sampu agad.
Sampu agad. Nandyan ba ang magka-baby? Survey says? Yes. Jericho? Karaniwan, naging ninong ka na ba sa kasal?
Ay, hindi pa po.
Ah, hindi pa, hindi pa, hindi pa. Pero ikaw, nagpakasal ka na.
Hindi ko pa rin iniisip.
Ah, hindi pa, <laughs> hindi, siyempre.
Pero kung magdininong ako, si Dingdong na lang.
Na, oh, kung ako ninong, ano kaya yung wish ko sa bagong kasal?
Na maging mas magbunga ng mga magagandang bagay ang samahan nila.
Oh.
Alam ko naman. Alam ko naman.
Sana magbunga ng magagandang bagay ang samahan. Tama-tama yung interpretation.
Yes.
Nandiyan ba yan, survey? Tignan natin. Wala. <clears throat> Hero. Ano karaniwang wish ng mga ninong at ninang sa bagong kasal?
Yumaman.
Yumaman. Siguro naman hindi lang sa bagong kasal, wish na lang kahit kanino.
Para sa akin na din.
Ikaw ba, Hero, ilang taong ka gusto magpakasal?
Um, before thirty.
Before thirty, ilang taong ka na ba ngayon, Hero?
twenty-four.
twenty-four. O, malapit-lapit na.
Six years.
Six years to go. Nandyan ba ang yumaman? Survey says? Tim, dalawa na lang, Tim. Karaniwang wish ng mga ninong at ninang sa bagong kasal.
Magkaroon ng magandang trabaho.
Trabaho! Nandyan ba ang trabaho? Survey says? Oh, stand by. Pwede na kayo mag-usap, pwede na kayo mag-usap. James, James, isa na lang. Kailangan makuha mo ito kung di mag-steal sila. Karaniwang wish ng mga ninong at ninang sa bagong kasal.
Siyempre, maging masaya. Yun lang naman.
Yun lang. Simple lang. Maging basic happy marriage. Nandyan ba yun? Survey says? Yes. Very good. Jericho. Ano pa kaya? Wish, karaniwang wish, kadalasang wish ng mga ninong at ninang sa bagong kasal.
Tumibay ang samahan.
Tumibay ang samahan. Nandiyan ba tumibay ang samahan? Parang ganun, tumagal pa. Survey says? Wala. Pareho na yun sa tumagal ang samahan. Eto na. Divet, alam na alam mo na. Ano kaya? Ninong, ninang, uh, nagninong, ninang ka, nagninong ka na ba, ninang?
Hindi pa po.
Pag ikaw ay kinuha at meron kang uh, wish para sa bagong kasal, ano kaya yun?
Siyempre, maging masagana.
Masagana. Henry, ano pa? Ano kaya?
Maging uh, malusog, good health sa family.
Good health. Rina, ano pa kaya?
Magkaroon agad ng bahay, sariling bahay.
Sariling bahay! Joel, isa lang. <laughs> Ano ang karaniwang wish ng mga ninong at ninang sa bagong kasal? For the win, isa na lang to.
Huwag mag-aaway.
Huwag mag-aaway. Wow! Hindi niya sinunod. Nandyan ba ang huwag mag-aaway? Survey says, wow! Wow!